So ngayon ay nakabukas na yung ating harap ng Honda Click. So diyan natin ikakabit sa puti na yan yung positive, and then dito naman yung negative para sa ating mini charger na cellphone. So ngayon ayan, nabaklas ko na yung wire na red sa ating cellphone charger at i-connect natin dito. Ayan. Then ayan na po, nakakabit na. So lalagyan na lang natin ng tape. So ayan, tiningnan natin ng maigi kung nag-charge ba yung cellphone USB charger natin. So gumana naman, naka-blue. At ito naman yung setup ng charger natin. So abangan nyo kung paano, kung nakakabit na. So ito, nakakabit na dun sa harap. So ipipix na lang natin kung saan natin ilalagay ito. So yun, gumagana, di ba? Bye-bye.